Oy, gagi. Ano? Ano ka? Ano ka? Grabe, kamote. Wala mga signal to si kuya mo. Signal po kayo, boy. Speed limit sixty K P H. First time natin dito sa Skyway magmumotor ng ganito. Toll Plaza, one kilometer ahead.
Magte-test drive tayo ng mga big bikes ng Honda. C B R six fifty R, N X five hundred. Ito yung isa sa mga bagong adventure ng Honda. At yung T F T display niya, pwede nyo i-connect yung smartphone nyo doon. Pwede na kayo mag-navigation. Makikita nyo kung saan kayo liliko. C B six fifty R. So ito rin po yung bago. C B R six fifty R. Inline four, tapos naka T F T display na din.
X A D B seven fifty. Galing, automatic siya nag-ano, nag-change ng gear. Hey! Nice one! <laughs> Guys, pupunta tayo ngayon ng Honda sa may Paranaque kasi magte-test drive tayo ng mga motor nila doon. So ito gamit natin C B R five hundred. Mag-expressway kasi tayo eh. So ang daan natin N L E X, tas is papunta Skyway. Ikaw tumingin sa mapa mamaya. Ayan oh. Mga parang traffic ata ngayon ah. Ma, mukhang maabutan tayo ng traffic nito ah. Boss, three hundred po premium. Apa. Tama to kaliwa no. Pupunta pa naman to sa Honda tapos madudumihan. Ay, nakakahiya. <laughs> Kakalinis ko lang pa naman ito kagabi. Ah, hindi pa. Dito pa. Diretso pa. N L E X na tayo. <laughs> R F I D tayo para malupit. Okay. N L E X Gaming. Wala mga signal to si kuya mo. Signal po kayo, boy. Kakanan tayo pa kanan? Ah, sige, sige. Ah, tapos paikot na dito. Balintawak. Kasi ito ata, pauwi ata itong Nueva Ecija eh. Skyway. Ah, dito mag-Skyway tayo. Kailangan dito maano ka. Yung mga signal-signal oh. Overtake. Tapos sabi nila kapag na-overtake mo na-overtakean mo, balikan ulit sa linya. Skyway, one kilometer away. Skyway entry. Skyway stage three.
Speed limit sixty K P H. So, sundin natin yung speed limit. So, mga pare kayo, no, first time natin dito sa Skyway magmumotor ng ganito. Saya din pala, wala masyadong traffic. So, dito mga pare kayo, no, kapag nag-ride kayo dito sa ano, share ko lang din. Makikita nyo na agad yung ano, insufficient balance saka yung mga no R F I D. Keep left kayo. Ang bibilis nila oh. Mga eighty na takbo niyan. Ito, babait itong nasa harap na to natin oh. Sumusunod talaga kanina pa. Toll Plaza, one kilometer ahead. Mamaya dito rin tayo dadaan pa uwi. Stop at toll gates. Ayun na, Quezon Ave, next exit. R F I D, insufficient balance. So, auto sweep tayo. Dito tayo. Yung card, nakalabas na yung card mo. Ay, okay na. Alright. Hindi na pala ilalabas. Ano, baka pag sa entry lang siguro. Ito, da, sabay na lang natin tong mga to. Di pala tayo pwede pumermis na isang daan. Akala ko makaka-permis. Oh, mga pare kayo. Toll gate ulit. Ah, saan ka pa ito ng Skyway? Cash, R F I D. Okay na. Ah, eto na nga yun. Bicutan. Eto na, malapit na tayo dito. Turn left.
Ah, so guys, nandito na tayo sa Honda Safety Driving Center. So ngayon, magte-test drive tayo ng mga big bikes ng Honda. Meron tayong five hundred F ata ito kung di ako nagkakamali. So five hundred c c siya, dual cylinder. Tapos meron tayo ditong Rebel eleven hundred. So one thousand one hundred c c po ito. Tapos ano siya, ah, automatic to, automatic transmission. Mukha lang siyang manual kung titingnan natin, pero, pero automatic transmission. Tapos meron tayo ditong X A D V seven fifty. Ano rin to, automatic din to. Ito yung isa sa mga mapoporma na adventure scooter dito ngayon sa Pinas. Tapos meron tayong Transalp seven fifty. So seven hundred fifty c c na ito, adventure, napakaganda nito dalhin. No? Tingnan natin kung makaka-test drive tayo nito. Meron tayo ditong Africa Twin. Tapos meron tayo ditong C L five hundred. So ito yung isa rin sa mga mapopoging motor ng Honda, no? Yung gusto nyo ng classic looks, ito yun, C L five hundred. So magkakamukha to ng ano eh, ng engine eh, yung C L five hundred, Rebel, pati yung C B R five hundred R, pati yung ano, C B five hundred F yon, same ng mga engine. Tapos dito meron tayong C B R six fifty R. Hindi ko sure kung kasama to sa test ride, pero sana ma-testing din natin to. Tapos dito meron tayong C B Ano ba to? C B one thousand ata to. Tapos dito, ito yung ano, ah, Rebel. Tapos ito yung mga bagong labas na motor ng Honda, no? Meron tayong ano, N X five hundred. So ito yung isa sa mga bagong adventure ng Honda. Ito yung pumalit sa C B five hundred X. So ito, para sa akin, no, mas okay. Ang pinaka nagustuhan ko dito, no, naka T F T display na siya. Tapos yung ano niya, yung T F T display niya, pwede niyo i-connect yung smartphone niyo doon. Tapos pwede na kayo mag-navigation. Makikita niyo kung saan kayo liliko. Hindi niyo makikita yung mismong actual na mapa doon sa T F T display niya, pero yung mga likuan makikita niyo na. Tapos meron tayo ditong C B six fifty R. So ito rin po yung bago. So yung mga magagandang features nito, naka T F T display na din po siya. Tapos ito rin yung ano, yung C B R six fifty R inline four, tapos naka T F T display na din. Kaso hindi pa ata to available for test drive. Ang mga available for test drive lang, itong mga motor na nakahilera doon. So mamaya update ko kayo kung ano ba yung mga ano natin, mati-test drive natin dito.
So ito mga pare ko, no, X A D B seven fifty. Ito pipindutin nyo yung D para mag ano, mag gear. X A D B seven fifty. Tingnan natin yung lakas. Automatic siya nag-aano. Grabe, lakas sobra. Ang galing, automatic siya nag-aano, nag-change ng gear. Grabe, sarap nito, sarap pala nito. Ideal to sa mga katulad ko na ang primary na paggamit sa motor eh, mag-travel talaga. Sobrang smooth. At saka yung suspension niya, no? Ang ganda rin niya, eh, ano talaga. Yung preno sa likod. Oo. Parang naka A B S din ata to. Yung harap A B S din. Grabe, sobrang sarap talaga nito i-drive mga pare ko eh. Iba talaga yung A D V. Kaso medyo mataas lang talaga yung seat height niya. Napansin ko lang sa kanya, no, pag lumiliko ako pakaliwa, parang lumalaban siya pakaliwa. Siguro dahil sa build nitong motor. Iba-iba kasi motor, iba-iba talaga yung feel kapag kino-corner natin or binabanking natin eh. Yung mode pala nito naka-sport mode. Pagkakaalam ko pwede nyo rin to i-manual kung ayaw nyo mag-automatic. Pwede kayo mag-manual dito. Grabe, automatic. Nagugulat ako minsan kasi automatic siya nag-change ng gear. Yung lower body ko, grabe. Napaka-komportable. Tapos yung upper body ko, sobrang upright. Try natin dito. Paikot-ikot tayo sa cone. One, two.
Baka na naman na banking. Ah, dito naman. Meron ba ditong ano? Sayang, wala yung mga kaldag-kaldag. Matesting sana natin suspension. Kasi yun yung pambato ng motor na to eh, yung kanyang suspension. Eh yun pa naman yung napakaganda gamitin sa mga long ride. Pero sa mga ganito oh, kahit sabihin mong seven hundred fifty c c siya, yung pag-maneuver natin dito, para lang din kayo naka ano, low displacement. Kaso nga lang talaga medyo mataas lang yung, yung seat height. Pero pag naka-under na kayo, wala nang problema. Basic na lang ay kang. Ang galing oh. <laughs> Automatic nagbabawas. Wap ya. Tapos ang ganda pa ng ano niya, instrument panel niya, T F T display. Kahit ganitong tirik yung araw oh, kitang-kita ko pa rin yung display niya. Ang gu-, nagustuhan ko ba dito sa motor na to? Pwede siya niyo i-extend yung paa nyo. Ayun oh, pwede nyo iunat kapag nangawit kayo. Nakaunat ng ganyan yung paa nyo. Sana nakikita nyo mga pare ko eh. Grabe, ang sarap talaga nito dalhin. Ayan na, parang babalik na ata tayo. Try natin yung ano, ah, C L X five hundred. Pag in-neutral siya, pindutin nyo lang din yung N, tapos kill switch. Okay na siya. Tapos ito yung kanyang handbrake. Parang sa mga sasakyan din. Tapos yung seat height niya, no, five six ako. Tingkay talaga ako, kaliwat kanan na pa ako. Ito ang X A D V seven fifty. Grabe, napaka-pogi. Ito yung tatry natin susunod, C L five hundred. Ito naman mga pare ko yung susunod natin test drive, itong Honda C L five hundred. So ito yung five hundred c c na dual cylinder na medyo may pagka-classic siya. So ito yung kanyang itsura, no? Round po yung kanyang headlight tsaka yung kanyang instrument panel. Tapos yung dito sa likod, round yung signal light, pero yung kanyang taillight is hindi po. Ang ganda ng color combination. Tapos sususian niya dito sa gilid, oh. Pak. Try natin seat height niya. Yung seat height, five six ako. Okay na okay sa akin. Tingked ako ng medyo-medyo. Pero hindi naman talaga yung tiptoe na tiptoe. Kapag yung kaliwa lang nilapat ko, lapat yung paa ko. Pero kapag dalawa, medyo tiptoe. So try natin na. Alright. Test drive natin. May accessories pala siya dito, oh. Meron siyang charger. So meron tayong signal, busina, high and low, tsaka passing sa kaliwa. Sa kanan naman, starter, hazard, tsaka kill switch. Let's go! So ito palang kanan na lever niya, adjustable po yan. Ito, masarap to dalhin mga pare ko eh. Okay yung kanyang upuan. Yung handlebar niya mataas. Tapos pag banking-banking natin siya, okay din. Wala siyang parang kakaibang pakiramdam. Yung lower body position ko, grabe, napaka-solid din. Sobrang komportable. Itong ganitong ride, para sa akin, masasabi ko na okay na okay din to sa mga long rides mga pare ko eh. Mararecommend ko sa inyo to kapag gusto niyo mga North Loop or Philippine Loop. Tapos ganitong motor yung gagamitin nyo, yung ganitong posture, para sa akin okay.
Yung kanyang panel, no, makikita nyo, kahit tirik po, kitang-kita ko pa rin naman yung mga characters. Basic na basic sa kanya yung speed. Pag five hundred c c talaga. Napansin ko siya, parang mas malakas yung torque niya compare dun sa C B R five hundred. Yun yung makikita ko na difference silang dalawa. Although same engine sila, magkaiba daw ito ng gear ratio eh. Sa liko-liko, hindi nyo mahalata na ano, five hundred c c siya. Magaan siya dalhin. So parang iwas ano sa atin, uh, parang less ngawit sa atin sa biyahe. Yung upuan niya, kung ako tatanungin nyo, okay na okay din. Kasi ang dami ko nang na-testing na motor eh. Dito, masasabi ko, approved to sa mga super long rides. Tsaka kung maglo-long ride ito gamit ko, pwede sa akin to. Mare-recommend ko po sa inyo. Yung kanyang side mirror, no, nakabagay din dito sa classic looking itong C L five hundred. Ang pogi tingnan, grabe. Ano pa kaya sunod na test drive? C L five hundred. So ayun guys, pauwi na po kami. Salamat at nakapag-test drive tayo ng mga bagong big bike ng Honda. Napaka-solid. So ngayon mga pare kayo, no, dito tayo, Skyway ata to kung hindi ako nagkakamali. Hindi ko pa rin kasi kabisado dito. So nakamapa lang kami para hindi kami maligaw. Hindi ko rin alam kung saan kami mag, uh, ano, papasok ng Skyway. Oy, gagi. Ano? Ano ka? Ano ka? Grabe, kamote. Muntik na naman. <laughs> Grabe naman yan, boy. Ang lakas ng loob ah. So ito mga pare ko, napapasok na ulit tayo ng Skyway. Ah, tayo mag-expressway na para mas mabilis tayo makarating. Motorcycle below four hundred c c not allowed. Ganda ng view dun oh. Gagi, solid. Okay na. one hundred eighteen, grabe ito mo, ang laki ng ano, bayad no. Hanggang eighty pwede dito, eighty oh. Yung mga bus saka close van, sixty. Overtake ulit. Wakali sa wakali tayo. Yan. Grabe yung ninety dito sa C B R oh. Parang konting ganun-ganun ko lang. ninety. Sakto lang to kasi hindi tayo aabutin ng sobrang ano, hapon. Kasi traffic na dun sa dadaanan natin eh. Dito medyo dumadami na yung mga kasabay nating sasakyan. Overtaking lane only. O, di overtake tayo. Tapos balik tayo ulit. Ayan. Grabe, ang sarap talaga dito sa expressway oh. Eto mga pare kayo no. Itong kanan sa N A I A, ayun oh, papa-curve. Pero tayo dito, dire-diretso lang. Next exit nito is Magallanes. Pero malayo pa tayo. Sarap pala magmotor kapag ganitong mataas mga pare kayo. Ang ganda ng view dito, kitang-kita nyo yung mga building. Ayun, grabe, ang tataas. Iba pag nasa taas na lugar kayo. Mga matataas lang din yung mga makikita nyo. Takbuhan natin, sixty plus. Ayan, sixty, nagsa seventy. Kaya pala ta-, tinawag to na Skyway eh. Nasa sky ka talaga oh.
Hey! Nice one! <laughs> Ginugulat mo ako dun, bossing. No tailgating. Tignan natin. Okay na. Oh guys, toll gate ulit. Oh, dito na lang tayo sa likod. Oh, yeah. Ayan, okay na. Parang pansin ko pag dito sa N L E X, no? Hindi mabasa. Kasi N L E X din tayo kanina eh. Oh. Ah, pamindanao na tayo. Tapos doon na traffic, kaya siguro matagal, thirty-five minutes doon na traffic. Ay, kakaliwa tayo dito. Ay, gagi, kakaliwa pala tayo dito. Huta na. Dito, dito tayo. So, ayun mga pare ko, ay. At andito na po kami sa kahabaan ng traffic na to. Papunta na kami ng Caloocan. Ayan mga pare ko, salamat po sa mga nanood. At kita-kits tayo sa next vlog natin. Hintayin nyo yung ano natin, uh, Baguio ride gamit itong C B R five hundred. Let's go! Alangan din ako isingit ito eh. Mamaya sumabit pa to. Oh. Pero sa totoo lang, okay siya pang singit-singit din. Oh. Medyo maninibago ka lang kasi medyo pag mabagal yung takbo na, yung ganito na, medyo ramdam mo na yung bigat. Pero kapag expressway, yung, mga, yung open, hindi naman, parang nagra-ride ka lang din ng one fifty c c.